Hawak na namin ang resulta ng pinagsamang scores ng judges at boto ng taong bayan. Ruru, you are safe. Congratulations. Shelly, your battle is still on. Congratulations. Arny, your battle ends tonight. Thank you, Arny, and goodbye. Brian and Japs, tuloy pa rin ang laban ninyo.
Bago po ako pumasok sa Protégé, akala ko hindi ko kayang maging isang artista.
Congratulations.
Pero dito po napatunayan ko na lahat pala ng pangarap ay posible basta nandun lang yung tiwala mo sa sarili at tiwala mo kay Lord. Nanay Gina, utang na loob ko po sa inyo ang lahat. Sa lahat ng nagtiwala, sumuporta at nagmahal sa akin dito sa Protégé. This is not the end of my dreams. Sabi nga nila, this will be the beginning.
Mentor Philip, gusto lang naming malaman kung meron kang final message sa iyong protege.
Well, mahirap talagang gumawa ng VTR na napaka-igsi. Actually, marami pang pwedeng naipakita sana si Arny doon. Just so happen na talagang ganun eh. We're only given an hour, I mean, 1 minute and 45 seconds to do all these things, no? One thing I can say about Arny is that you have it in you, Arny. You know, You will be great. Hang on to the Lord. Siya ang una sa buhay natin. And yung journey mo dito, mahirap mapantayan yon. Mahirap mapantayan yon. Mabait kang tao. You're a good person, you know? Wala kang dinisrespect na tao. I like your attitude towards work. At tandaan mo to, hindi ka pababayaan ng GMA 7.
Okay.
Tama ba ako, Ma'am Annette?
Oo, tama.
Tama.
Yes.
Congratulations. I'm proud of you.
Okay. Thank you and goodbye, Arny. 9 na proteges, mas pinaigting na hamon sa battle stage. Abangan ang mga susunod na tagpo dito sa Protégé Live Gala.